Ngayon guys, yung topic ko pala sa ngayon eh tungkol sa amplifier na 502 na laging sinasabi ng aking mga viewers at saka commentators na naglalaro lang siya ng 70 to 100 watts RMS yung isang 502 na amplifier. Ngayon, ang malaking tanong, pwede ba loadan ng 100 watts na speaker yung isang 502 na amplifier na mayroon siyang estimated na 100 watts RMS? Bago ko guys sagutin, meron pala akong ginagawang mga amplifier dito. Ito, 502 ng DB Audio. Yan. At saka 502 ng Konzert. Yan, yung original na klase ng Konzert. Mga pagawa kasi ito eh. Para pala sa mga hindi nakakaalam, yung itong 502 kasi ng Konzert, kilala kasi sa videoke for rent. At saka yung niloload kasi na speaker, bale apat na 250 watts, 8 ohms instrumental speaker. Ang ibig sabihin, dalawa sa right, dalawa sa left. Siyempre, dagdagan mo pa ng mga mid-range at saka tweeter. Ayon sa mga nagpaparenta ng videoke ng mga customer ko at saka gumagamit sa tagal ng panahon sa ganong load na kung kukwentahin mo, lampas-lampas dun sa kanyang maximum power output na 500 watts. Hindi naman nasisira yung isang 502 na amplifier sa ganong load sa tagal ng panahon na ginagamit. Ngayon, balik tayo doon sa tanong. Yung isang 502 na amplifier eh, estimated 100 watts RMS. Pwede nga ba loadan ng isang 100 watts na speaker? Actually, naitanong ko yan noon sa mga group ng mga mahilig sa amplifier. Hindi nila nasagot ng maayos yan. Sabi nila, pwede. Actually, sa totoo lang naman, pwede naman na yung isang 502 na amplifier, loadan mo ng 100 watts na speaker kung ito ay rated RMS yung iyong speaker. Kaya lang sa panahon ngayon, Yung rated kasi ng speaker eh maximum power, hindi siya RMS. Kaya kung iludan mo siya ng speaker na 100 watts na may nakalagay na maximum power, pwede naman. Hinaan mo lang yung volume para hindi masira yung speaker.